Dumalo ako sa crime scene kung saan naganap yung road rage dito sa Boso-boso Antipolo.
Dalawa yan, tanga. Paktay ka dyan.
Pumwesto ako sa lahat ng anggulo na makikita natin sa mga viral videos.
Suntukan sila. Suntukan. Boom, gago.
Dito tayo ngayon sa crime scene. Kita nyo sa likod ko, dito naganap yung krimen kung saan nagkaroon. Nagtanong-tanong din ako sa mga tao na nakakaalam sa insidente. Pasok ba sa self-defense yung insidente ng suspect dahil kinukuyog siya ng dalawa?
Tandaan niyo po, gun ban po ngayon.
Anong feeling nung nakita mo sa na nagkaroon ng commotion sa tapat ng...
Parada lang sila dito sa harap namin.
Nandito na sila sa tapat. Ano na?
Dito sila, sir, nandun eh.
Nag-aalitan na sila. Binaybay ko ang Marilaque Highway para ipakita sa inyo kung saan naganap yung habulan dito sa bandang Boso-boso.
Ginigitgit ako nito munti, ano no, Fortuner. Ginitgit ako. Oo, ayan oh. Giniliran ako.
At nakarating rin ako dito sa location ko dito sa Kape Sinauna. Natagpuan ko rin yung ibang media team na kino-cover yung aftermath dito sa crime scene. At tumuloy na nga ako dito sa coffee shop. Nagtanong-tanong na din ako sa mga bantay kung meron ba silang nalalaman tungkol sa krimen na naganap.
Wala po, hindi pa ako dito nun eh.
Ikaw lang, brother.
Night shift kami, boss eh.
Ha?
Night shift.
Night shift?
Opo. Basta ang sabi lang, nagkaroon na ng ano, kumprontahan kasi nga, nagkikitkitan daw.
Nagkikitkitan.
Nanggigitgit. Sabi nanggigitgit.
Ah, pero nung nandito na sila sa tapat, ano na?
Dito sila, sir, nandun eh.
Nag-aalitan na sila. Nagkakainitan na.
Kinumpronta daw ng nakamotor.
Kinumpronta. Ano yun? Parang kinatok niya yung ano? Yung Fortuner o bumaba rin yung lalaki?
Hindi ko na alam sa part na yun, sir.
Ah, wala rin kayo dito. Ano pakiramdam niyo ngayon?
Wala, ganun pa din. Trabaho, uwi.
Trabaho, wala lang, parang lumipas lang. Hindi naman lagi kasi may ano, no, may gulo dito.
Bira. Na-timingan lang talaga yun, sir. No?
Oo.
Timing lang, ganun panahon
Dito
Timing lang.
talaga.
huminto. Dito lang na pang-abot.
Dito lang talaga pang-abot.
Mm.
Mga ganun bagay.
Namaril kasi.
Pero yung mga tinamaan, hindi naman malala, hindi naman maraming tinamaan, konti lang na.
Tatlo daw po ata, tas yung isa yata yung malala lang.
Yung isa.
Nadaplisan daw po kasi may helmet yun eh.
Yung isa lang po yung ano yung nakadapa.
Nakahiga dun, no?
Ah, nadaplisan lang siya. Hindi siya napuruhan.
Hindi, tatlo yung tama. Yung inatak sa ano, di ba ya? Yung inatak, yun lang po yung malala. Pero wala naman daw po patay.
Yun yung mismong kaaway. Yun yung mismong kaaway, di ba?
Oo.
Yun po eh. Kilala ko yan eh.
Ano, ayos lang ba i-upload ko to? Ha?
Okay lang yan, sir. Okay lang yan.
Ayos lang? Okay lang.
Nga, pampano, papapogi.
Libre nyo na kape ko. At pagkatapos ko magtanong sa mga bantay ng coffee shop, nakilala ko rin yung may-ari ng coffee shop na si Mark.
Ayos.
Okay lang.
Okay lang. Pumayag.
Ano name mo ulit?
John Lloyd Cruz.
<laughs> Mark.
<laughs> Mark Matos.
Nice to meet you, Mark.
Nice to meet you.
So ikaw ang ano,
Isa sa owner.
isa sa owner.
Yes.
Ikaw, nandito ka ba sa insidente? Na witness mo ba kahapon?
Actually, wala. Kasi nasa meeting ako noon. Ang naka-witness talaga, mga staff ko sa baba.
Mm-hmm. Anong feeling nung nakita mo sa social media na nagkaroon ng commotion sa tapat ng coffee shop nyo?
Actually, nung tinawagan ako nung supervisor namin, parang nag-update sa amin na may nangyari. Nabigla ako, kaya after nung meeting, tumakbo agad kami pabalik dito. Siyempre, nabigla kami kasi sa lawak ng daan dito sa Marilaque Highway, ito pa talaga yung pwesto na nahintuan eh, di ba, sa business namin.
Oo. Oo.
Nakakatakot kasi siyempre may, alam mo na, may naganap na,
Hindi naman normal na may violence na nangyayari dito sa Marilaque.
yes. Kaya nalungkot ako kasi sabi ko, business yung affected eh. Pwedeng possible, good or bad side, magiging apektado talaga is yung business namin.
Oo. Ito yung pangalawang araw after the incident. At least di kayo natatakot o magsara or mag ano muna, magbakasyon.
Wala naman tayong magagawa eh. Kay business is business, kailangan nating buksan pa rin. Kasi syempre, may mga empleyado tayong umaasa kay Kape Sinauna. May mga customers tayong araw-araw na pumupunta dito.
Oo. Open kayo 7 days a week.
24 hours.
24 hours.
Yes.
Yung nangyari ba kahapon, nandito ba sila sa shop?
Actually, ano, parang pumarada lang sila dito sa harap namin.
Hindi rin sila pumasok naman as customers, yes.
Hindi sila customer.
Na tumiming lang talaga na sa side namin napuntahan.
Kumusta naman yung staff nyo? Wala naman nadamay?
Chinek ko sila, Kiko, nung kung kumusta sila. Everything's okay, we're okay. So yun, wala namang poproblemahin. Wala kayong masyadong iisipin sa amin.
Parang normal na lang din ulit eh. Back to normal ah.
Yes, back to normal naman.
Oo.
And so far, medyo may mga konting adjustment kasi may biglang bababa, magpipicture, may biglang ihinto, magpipicture kasi nga medyo, yes, tanggapin natin yung katotohanan, medyo lumawak talaga nationwide yung video.
Naging infamous na yung ano.
Yung nag-circulate talaga siya nationwide.
Oo.
So, let's expect talaga na may mga ihinto, may magbi-video. Yes, wala namang problem kasi actually hindi naman talaga affected yung premises namin during the incident. It's just that na-timingan lang sa harap ng establishment namin.
Oo. Isolated case lang talaga siya na maaaring mangyari, posibleng mangyari, hindi mo maiiwasan at hindi mo ginusto.
Yeah. Hindi naman natin ginusto that.
Walang may gusto.
Walang may gusto.
Walang may gusto. Pwede mo ba kami i-tour?
Yeah.
Sabi ko, kukunan ko lang yung crime scene.
Wala.
<laughs> Ayan, dito naganap yung krimen. Ayan. Mamaya pupunta tayo doon para makuha yung anggulo nila doon. Naalala mo yung insidente sa Superman?
Yes.
Oo. Diba, dumami naman yung checkpoint dito.
Yes.
Feeling ko dadami na naman yung checkpoint dito.
Probably.
Oo.
Pero, mas maganda naman yan for safety din eh.
Oo, mas maganda.
Safety purposes. Kung ako tatanungin mo dun sa insidente ha, based on my personal point of view, magigets mo eh na kaya pwede nyo namang wag umabot doon. Pwedeng madaan sa maayos na usapan. Ma-assess mo naman din eh during your drive eh, yung nangyaring scene eh, kaso wala. Eh, nadaan natin sa hindi magandang aksyon, so magre-result talaga yung minsan yun ng hindi magandang.
Oo. Pero at least, ano, everyone is safe on this side.
Yes, yun naman, yun naman.
Walang nadamay kahit na may mga ligaw na bala na pumutok.
Opo. Oo, kaso yung tarpaulin namin doon nasira.
Ah, saan?
Sino ma...
Pwede natin tignan?
Wala. Yung sympathy kasi nasira.
Ay, anong cause niyan?
Parang base sa video,
Ah, kasi dito sila huminto.
parang tumakbo dito, tapos parang nasuntok to. Pero yun nga, pero I hope na sana lahat ay okay. So, syempre, mas gusto naman natin talaga is maging okay sa crime scene. So, wala tayong magagawa, andyan na. So, let's see the consequences na.
Oo. Ah, sige, Mark.
Thank you, thank you.
Pwede ko ba i-post to?
Yes.
Ayan.
Thank you.
Thank you.
At nung natapos kong kausapin ang mga tao mula sa Kape Sinauna, pumunta naman ako sa kabilang restaurant para kunin ang kanilang panayam. Pero dahil ayaw nila magpakita sa camera, minabuti ko nang respetuhin ang kanilang privacy. Pero nagpaalam naman ako kung maaari ba akong umakyat sa kanilang second floor para makuha yung anggulo ng krimen. Ayan, so nandito tayo ngayon sa crime scene. Kung makikita nyo sa likod ko, dito naganap yung krimen kung saan nagkaroon ng alitan, nagkomprontahan, at sa kasamaang palad na uwi sa pagputok ng baril. Ayan. At pagkatapos kong kunin yung panayam ng mga tao mula sa crime scene, minabuti ko na rin dalawin ang pinakamalapit na police station kung saan sila ang rumisponde at nag-apprehend nung suspect. Minabuti ko na rin makuha ang kanilang panayam at alamin kung paano ang naging proseso at kung ano ang mga posibleng pwedeng ikaso sa ating suspect. Ito ba police station? Kiko Matos nga pala.
Dito ba tayo, sir?
Ayos lang ba mag-video? Sir, okay lang po ba mag-video?
Para saan?
Kasi nagtatanong ako dun sa insidente kahapon.
Saan?
Yung sa...
Are you a vlogger?
Opo.
Ah, from where are you? What is your nationality? A Filipino?
Half German Shepherd.
Half German Shepherd.
<laughs>
Half German Shepherd.
Opo. Ano, taga dito lang po ako.
Ay, ito, wag mo video yung usapan natin.
Hindi, Wala po. Okay, patay. At pagkatapos akong pagsabihan na patayin ang aking camera, minabuti kong respetuhin ang privacy nila. Paalis na sana ako hanggang sa dumating si Police Lieutenant Colonel Ryan Manongdo, ang hepe ng Antipolo City. At siya, pinagbigyan niya akong interviewin siya.
The suspect involved in the crime that happened yesterday.
Yes,
Kasi po
I-silent ko lang to.
Opo.
Mga interview ko rin to.
Okay. Ito medyo wala pa kaming tulog kasi medyo intense yung incident kahapon na hindi mo pwedeng tigilan. Kasi kaya nga tayo naabutan mo kami ngayon kasi nag-file lang kasi kami kaya nandito ako.
Paano po ba yung mga procedure na to? Paano yung strategy nun? Paano yung operation nun?
Tinatawag tayo sa PNP, especially dito sa Rizal, yung tinatawag natin cobweb.
Cobweb.
Yung parang, yun nga, sa cobweb ng spider.
Opo.
So, yun, may mga preposition na lugar na kasi na nakapwesto ang mga pulis natin. Yun yung pinapatrolyan nila. So, ang ginagamit pa rin natin hanggang na modern times na ngayon, ginagamit pa rin natin yung radyo. So, makikita ka, may mga radyo pa rin kami. Kasi we need to broadcast. Although meron tayong cellphone, yung cellphone kasi 1 is to 1 eh. Tatawagan kita, Meron pong incident dito to.
Opo.
Tatawagan ko ulit yung isa. Pero sa radyo kasi, it broadcast eh. So, tension in the area, tapos shooting incident at ganito. Possible suspect, yun, riding Black Fortuner, ganun, ganun. Heading towards Cogeo. So, everybody listens. No? Hindi katulad sa cellphone.
Ayan po ba yun?
Oh, ito yun.
Ayan yung Fortuner?
Oh, ito yung, Ito yung recovered natin dun sa
Ay. At least alam lang ng tao. Hindi ko na kailangan i-close up para sa privacy nung ano. Para bang tumakas eh.
Yes po.
Patakas na siya eh.
Obviously, tumakas po talaga siya.
After nung insidente, parang inusog niya yung katawan, tas para makaalis.
Para makaalis.
Tapos ang sinasabi, syempre, ang chismis ng mga tao, eh, isusugod sa ospital yung asawa, yung casualty.
Oo, pero may malapit tayong, alam, pamilyar ka na din, may malapit tayo, di ba?
Opo, yung Kabading Hospital.
Yung, ito, imagine, oh. This is the nearest. Yun ang intention niya.
Oh. Yun rin po yung objection ko kasi kung isugod mo sa hospital, eh yan lang yung Kabading Hospital.
Oo.
Napakalapit.
Meron pa rin dito sa may De La Paz, malapit sa Cogeo. District Hospital din naman eh.
Pero ang dinaanan niya, Mayamot.
Yes.
Hindi siya nag Marcos Highway diretso.
Actually, dun sa Mambugan, sa Sumulong Highway, meron din naman district hospital naman doon. So, nakarami rin siya nadaanan ng hospital. Pero siyempre, natanggap natin yung, in-accept din naman natin na tao siya, baka disturb yung kaisipan niya, hindi siya makapag-desisyon.
Opo.
Kasi may mga bata doon.
Opo.
May mga bata doon sa loob. At siyempre may tama rin yung kanyang kinakasama. So, I cannot decide, I cannot husgahan siya. Hindi ko siya kayang husgahan.
You can only sympathize.
Yes.
Oo.
May nangyari talaga pero somebody must be charged, no?
Opo.
So, obviously, marami doon, nung nakita ko na rin yung mga kuwan, marami nakikisimpatya kasi siya kasi sa mga kamote daw, despite of all that, kasi kami bilang isang police kasi kami, unang-una, May nangyari, may insidente, may injured. No? Mayroon tayong firearms, which is alam natin bawal. So, sa amin, ipapile namin to, depensa na niya na yun. Kami kasi, very basic kami. Yung obvious namin, doon na elaborate sa court yan. It's about their statement against doon sa ebidensya na nakalap natin. Doon naman sila, meron naman tayong korte na that will conduct hearing. They will hear their side at yung side po ng ating pong mga kapulisan at yung mga complainant and witnesses po.
Sir, tanong ko lang, pasok ba sa self-defense yung insidente ng suspect dahil kinukuyog siya ng dalawa?
Para sa akin, ano, sa akin kasi, in the first place, eh, kung wala sanang firearms, eh, na matatawag po natin. Tandaan niyo po, gun ban po ngayon.
Opo.
Although registered yung firearms niya, ang linaw po sa batas po natin ng Omnibus Election Code na walang sinumang hindi otorisado ng batas, kahit na ikaw may PTC 4, suspended po yun. Bawal ka po na magdala ng firearms mo. So, ito na lang, imagine naman, mangyayari kaya yung insidente kung wala siyang firearms?
Yun rin po yung opinion ko eh. Parang mas malakas loob niya kumprontahin yung mga biktima dahil alam niyang lamang siya.
See, naintindihan mo na nga. Bilang isa, siyempre, bilang tayo, lalaki tayo. Alam naman natin na nakakadagdag din talaga na meron tayong kargada, di ba?
Opo.
Armas. Pero sabi ko nga sa inyo, we can't judge him. It's up to the courts na lang. Basta sa amin, it might be harsh, pero we need to file a case against him noong una kasi inaresto namin siya.
Opo.
And we strongly believe that our arrest was bad. So, kaya nga nasinampa natin siya ng kaso.
Sir, paano po kung ang sitwasyon ay karoon ng altercation, kunwari yung mga rider may baril,
Oo.
tapos si may-ari ng Fortuner, linabas niya ang baril para depensahan yung sarili niya, pero gun ban rin?
Definitely, both of them will be charged with Omnibus Election Code.
So walang exemption po, basta gun ban, di mo dapat ilabas yung armas mo. Okay.
Dapat nasa bahay lang.
Okay.
Dapat ang pa-file natin dalawa, yung 10591 at yung Comelec gun ban. Pero dito kasi, registered yung firearm niya, so hindi siya violation ng comprehensive law on firearms, yung 10591. Kasi rehistrado nga siya. Ang na-violate niya ngayon is yung gun ban, which is sinususpend yung PTC 4, yung permit to carry firearm outside residence. Pero kung yung baril niya na yun ay sa loob ng bahay niya nagamit, same incident, pero sa loob ng bahay hinabol siya at ginamit niya yung baril niya as self-defense, mag-iiba ang kwento. Paglabas pa lang ng bahay kasi, May intent, may motive ka na na binilate mo na eh. May violation of laws ka na. Di ba? Yun yun. Sabi ko nga, it's up to the courts. I'm not a judge, I'm not even a lawyer. So, it's up to the appreciation na ng mga marunong sa batas na sila na po ang magdepensa or especially sa judge, mag-weigh kung ano yung magiging desisyon base sa mga ebidensya at mga statement na nakalap po natin.
Paano pong makapag-report sa inyo? Kunwari, pag may insidente dito sa Marilaque, para malaman ng ating mga viewers is, ano po bang mga emergency hotline?
Yes, actually, may number po tayo. No? Nakapost naman po sa mga iba't ibang lugar natin. Pero sa kaalaman po ng Antipolo, nakatira rito sa Antipolo, may 24 hours po kami ng hotline. Cellphone number po ito, yung 0917-157-7627.
Ayun.
So, 24 hours to, hindi ito natutulog, 24/7 to. Meron po tayong naka-duty doon.
Sir, maraming salamat po. Oo, salamat po. Salamat po sa oras ninyo.
Please like, share, and follow po ang ating pong Manong Do It FB page. At I hope sa aking simpleng pamamaraan ay mas makilala nyo, mas maalam nyo, malaman nyo ang iba't ibang kaalaman, kultura sa pagpupulis at sa mga buhay-buhay na ginagampanan ng ating mga kapulisan. Maraming salamat po. God bless po.
Bago ako umalis, minabuti ko na rin na kunin ng video itong kotse ng suspect. Tinago ko na rin yung plaka para sa privacy nila.
Ayan, so kakatapos ko lang dito sa PCP 3, dito sa may Marilaque Highway.
Tinanggal ko na yung audio kasi kung ano-ano na lang pinagsasabi ko dito. Hindi ko talaga pinag-isipan talaga kung paano ko to tatapusin. Pero ngayon, ang gusto ko lang sabihin talaga ay mahirap magtimpi at napakadali lang pumasok sa gulo. Sa isang banda, namumuhay ka na mapayapa. Pero sa isang saglit lang, pwedeng magbago ang lahat. Lahat ng ito pwedeng maiwasan. At lagi mong tatandaan, nasa huli ang pagsisisi. Kiko Matos po, at ito ang inyong Kiko Patrol.
Ayan po, maraming salamat. This is Kiko Patrol at your service.